Mga kababayan, salamat po sa suporta ninyo sa tambalang Duterte Cayetano.
Mga kababayan, isa pong national treasure ang susunod po na aakyat sa stage. Pinukaw ang damdamin ng maraming Pilipino sa maraming henerasyon tungkol sa mga issues ng lipunan. Ginulat si Mayor sa isang kanta. Pakinggan niyo po ang salita ng kantang ito. The one and only Freddie Aguilar.
Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, Digong, mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, talamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago.
To the Filipino people, maraming salamat po. Alam mo, alam niyo, sinabi sa akin na dito ako nakaposisyon kasi yung sniper, uh, you know, Freddie Aguilar posted a song. He never told me. Kaibigan kami, magtagal na kami magkaibigan. Tapos may nagsabi sa akin na, na naringgan mo, naringgan mo na ba yung... Sabi ko hindi. And that was the song, a very beautiful song. Kung gusto niyo malaman ang bayan, ang sitwasyon natin, makinig kayo sa kanta niya. Yan na yan. Sabi dito raw, kasi safe. Eh gusto ko nang mamatay ngayong gabi dito na. Para sa Pilipinas. Kaya, saan man yung sniper ninyo, go ahead. I would be glad to die for the Filipino. Ngayong gabi na ninyo ako patayin. Kasi pag ako ang nanalo nakaupo, talagang papatayin ko kayo. Walang halong biro yan. Talagang yayariin ko kayo sa paghirap ninyo sa Pilipino. Galit ako sa inyo. Kaya to the Filipino people, I kiss the flag of the Republic of the Philippines.
Ngayon, ah, uh, hayaan mo na, mamatay tayo. Unahin mo na itong malaking tao dito. You know, ah, uh, may panghinakit lang ako dahil sa black propaganda. Alam mo, sa totoo lang, I was elected mayor of Davao City in nineteen eighty-eight. It's now twenty fifteen, mayor pa rin ako. Nising ko, wala akong ninakaw kailanman. Wala akong transaksyon na pinakialaman. Wala akong kalokohan sa taong Davao kaya hanggang ngayon. Sa tuloy, napunta pa dito sa Luneta, nako. You know, I do not claim any greatness. I do not have the diploma to show na ako bright, summa cum laude, cum laude. Ordinaryong Pilipino lang po ako. Wala akong pinagmamalaki except that pag nagagalit ako sa itong mga putang papatayin ko talaga. Yan ako espesyalista. <laughs> You know, you cannot build a country by killing people. So we must, we must be a peaceful nation. Ngayon, marami tayong problema sa Mindanao. Nandito yung Mindanao para maintindihan kaagad ninyo. fifteen twenty-one, pagdating ni Magellan, ang Mindanao Islam na by one hundred years. Kaya lang pinilit kasi nila Magellan and thereafter the Americans, kinuha talaga nila because Mindanao is a beautiful island. Walang bagyo doon at kung anong itanim mo, tumutubo and you can harvest it. Dito sa ibang lugar sa Pilipinas, pag tinamaan ng bagyo, tapos tayo lahat. Good that we have Mindanao. Ang problema, nandoon na rin yung mga Kristiyanos. At sabi ko noon, sabi ni Murad, pagka walang B B L, he will go to war. Sabi naman ni PNoy, ang ating presidente, if you do not give to Murad his B B L, you might as well start to count body bags. Tapos sinabi ni Deles, there will be violence in Mindanao. Kaya ngayon napilitan ako, at ayaw ko kung sila, basta ako pumunta ako sa kampo, nakausap ko si Jafar, pati ang, by the way, ang, ang pamilya ko halo, ang apo, halika dito. Ito yung apo ko. Oh. Anak ito ni Pulong, yung vice mayor. Ito yung tiyahin. Halika.
Uh, ito, ante ito niya. Kuha ninyo. Oh, ito yung ante, ito yung oh, tita niya to. Kasi nagkaanak ako sixty years old na. Nang bago, so nauna ito siya. So, ganon ang sita. Ito ay nanay nandyan, Maranao Tausug. At uh, ito naman, Bulacan niya. Okay, doon na. Hindi ka na. Kaya ganito, at ang nanay ko pala, nanay ko was made Maranao. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! You know, lolo ko Chinese, tatay ko Cebuano. Nga tanong ako, ano ka? Cebuano. Why? Uh, because uh, we trace our pedigree or lineage to the father. Pero hindi ako nakatira sa Cebu kailanman. Mindanao talaga ako. Ah, sinabi ko kay kay Murad, sabi ko kay Japar, look, sabi ko, do not, kasi napahiya eh. B B L sabi nila, ibigay nila before election. Tapos ng election, nilaro lang nila ang Moro at hindi binigay. Ngayon, si Murad is, you know, mainit, mainit. Pero sabi ko, punta ko doon, sabi ko na, alam mo, ganito na lang. Uh, do not, do not start a revolution that you cannot stop on time as we are nearing the end game sa election. Sabi ko, okay lang yan kung ang presidente ito mga torpe. Eh, pero kung ako ang mga presidente, I have to swear to the flag that I will protect the integrity of this republic and provide security, including the Moro, all people na from harm. Kaya sabi ko, pag magkagera tayo, I will have to kill you and you'll have to kill me. So, paano tayo nito? Eh, eh, eh may mga, karami kong Moro na grandchildren. May grandchildren rin ako na Christians. Saan ninyo ako ilagay? I shoot you or you shoot me? O patayin ko yung Kristiyanos. Punta ako doon sa Moro, doon sa lola ko mo. You know, it's crazy. It's crazy. I told them that we will talk. Hintayin ninyo, bigyan niyo ako ng konting panahon, just give me enough time to craft whatever it is needed to arrive at a happy compromise here. Kaya sinabi ko sa mga kapatid kong mga Moro, It will be one nation only. One Filipino nation. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! No, kayong hindi marunong yan. You know, when you say, praise be to God, that is what it means. Huwag kayong matakot kung magsabi kami, Allahu Akbar, kasi we praise God, and when you believe in God, you do not harm your fellow men. Yan ang ibig sabihin niyan. But we will correct the injustice committed against the Moro. Nauna sila sa Mindanao eh. Ipinilit itong gagong Magellan na to. Ipinilit ng Amerikano. Ayan. Yun naman, kasi ang Amerikano nandoon, walang magtrabaho para sa kanila kasi nga, Moro sila. They cannot be the subject of a Christian king. Sabi kasi ni Magellan, I claim all of these islands in the name of the King of Spain, and I would call it the Philippines. Ang mga, you know, kawawa yung mga lolo na. Ang mga natibo dito will be, be called Filipinos to honor King Philip. Yan ang totoo. Yan ang totoo. Ngayon, paano itong mga Moro magsabi, "Hail to the King Philip"? Eh, Islam sila eh. Eh, so, magkaiba talaga ang reliyon. Now, I would like to interrupt the speech. Kasi sabi nila, komunista ako. No, I am not a communist. I am not a member of the Communist Party of the Philippines. Kung gusto ninyo malaman ano talaga ang pagkatao ko, ako pa yung first left-leaning president. Hindi ako komunista, nandito lang yan, kalayo yan. Nandito lang ko, I am left of center, I am in the socialist. Kaya imposible kami magnakaw. Ang pagpalaban nga namin, eh, the communists would like to wrest control of the government through yung para pakigbisog armas. Kaya, hindi ako pwede dyan. I cannot kill a Filipino just because of that. But ako po ay sosyalista. Hindi ako mga rightist, mga liberal, mga ano, sila, wala yan. Walang ginawa noon pa hanggang ngayon, walang nangyari dyan sa mga partido na yun.